Pasabog sa araw ng mga puso, Onic PH naglabas na ng kanilang roster para sa Season 13 ng MPL ph. H2wo, kumpirmado sa Smart Omega? Yan ang mga mainit na balita mula sa mundo ng MLBB hatid sa inyo ng Just ML News. Ako nga pala si Brokey, ang makakasama nyo ngayong araw para bigyang boses ang mga topic na yan. Pero bago yan, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para una ka palagi sa mga maiinit nating balita. Let's vault in! Yan ang tema ng mala sci-fi na roster reveal ng Onic PH. Abay bukod sa nakakagulat nilang presentation, mala intergalactic din ang kanilang kampo ngayong season. Ang Yellow Hedgehog na sinamahan at hinaluan ng mga dating kabarangay. Kaya hindi na natin patatagalin pa. Tara na at kilalanin kung sino-sino nga ba sila. Pero bago yan, congratulations muna sa mga tumpak ang hula. Ang mga rumors o haka-haka ninyo noon nagdilang anghel dahil ang gold standard na si KELRA pati na rin si King Kong ay certified Onic PH na. Bukod sa dalawa, makakasama din nila ang mga Sonic from last season, sila Jem, Super Prince, Escalera at Boss A. Maidagdag ko na din ang mga dating kabarangay na ngayon ay gagabay sa Sonic, si Etomax na magbabalik bilang coach at si Coach Why Not. Mukhang seryoso talaga ang management ng Onic PH ngayon. Biruin mo ba naman, hindi pa sila nagkakampyon. Laging bitin, laging kulang. Kadalasan noon sa ikalawang pwesto na pipigilan. Ang bagong Double K connection na ba ang hinihintay ng mga Sonic? Ito na ba ang inaasam na kampyonato ni KELRA sa MPL? Tama nga kaya ang naging desisyon niya na lumisan sa Omega at tanggihan ang offer noon sa Indonesia? Malalaman natin yan sa susunod na buwan dahil ang masasabi ko lang ngayon mga tropa, solido ang roster ng Sonic this season. Kung may bagong manok ang Onic, abay syempre hindi magpapatalo ang Barangay o Omega, lalo na maraming nawala sa kanila. Kaya panigurado marami din tayong makikitang mga bagong muka. Ang isa nga na inaasahang manok ng Omega ay si Koy o H2wo. Ang haka-haka na yan ay mas pinatibay pa ng isang litrato na kumakalat ngayon kung saan kita si H2wo sa waring shooting ng Omega roster reveal. Suot niya nga dito ang jersey ng barangay. Kung sakali mang totoo, ang one of the big three noon. Ano kaya ang maging performance ngayon sa Omega? Lalo na may sabi-sabi na nagbabatak na daw sa pagka-grind si H2.
Totoo nga kaya ang balita? Well, malalaman natin yan panigurado dahil for sure ready na rin maglabas ang Omega. Bago natin tuldukan ang storya natin para ngayong araw, huwag mo munang kalimutan na i-hit ang subscribe button at notification bell para updated ka palagi sa mga susunod pa nating hot topic. Sa palitan na nagaganap ngayong season, saang team kayo mas na-e-excite? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just ML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.